Picture na sa auntie.
Ay, ala.
Nukos, nukos. Di.
Unsa to? Titi na?
Oh. Mo diretso bitaw mo punit na duol mo kamot na kasi na yan nas mao kana biyang kana bantol ba?
Ayan, butiti o butiti o bantol?
Butiti oy.
Ah, butiti na.
Lami ng lami ng butiti te.
Eh, makahilo ng butiti, oy.
Bantol ba hila?
Ayan oh, butiti.
Mabot.
Hi guys! Manginhas mi kay dako kay hunas. Kauban nako among silingan. Tara oh. Mm. Agoy, isa. Agoy. Kalisod ba ani? Ay! Ayan. <laughs> Hala, dako kay hunas oh. Hala. Taod-taod na gid pud ko nga wala ko nakapanginhas ba. So karon guys, naa ta diri sa atong hunasan. Ang makuha diri sa among hunasan kay mga naay bungkawil, naay sikad-sikad, naay balat. Bisag unsa na lang gud, sari-sari. Wala, naay balat oh. Ay dili di ay. <laughs> Kala ko balat. <laughs> So nara guys, ato ang panginhas. Hey guys. Kana siya guys, kaila mo ana oh. Kana siya mo na siya gitawag sa amoa og bulan-bulan. Mm. Mm. Bulan-bulan ni siya. So makaon ni siya guys. Mm, kaon na to. Ayan guys, oh, may nakita na ako. Ara oh. Ara oh. Oh, di ba? Ayan. Oh, ayan. Yan ang tinatawag sa amoa nga aninikad. Mm, ito among silingan ay gatuwad-tuwad. <laughs> Daghan na siguro nagkuha. Ayan guys, kalahating oras lang napuno na ako ang baso. Ayan. O di ba daghan kaayong kinason, imo lang kakaon aba tinaghana ay. Mm. Sao man ako na puno naman ni akong sudlanan. Mm, pero manguha ra gyapon ta guys. Daghan sa kinason guys, oh. Yan oh. Gusto na nilang lumayas, punong-puno na yung lagayan ko. Mm. Dito lang sila sa mga lusay guys, oh. Mm, kapain mo lang, andyan, andyan. Mm. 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 Ayan oh. Mm.
Picture na sa auntie.
Ay, ala.
Nukos, nukos. Di.
Unsa to?
Nukos.
Butiti?
Awa nas mo.
Ray.
Ay,
Ayaw na nas.
Titi.
butiti, butiti na?
Oh. Mo diretso bitaw mo punit na duol mo kamot na kasi na yan nas mao kana biyang kana bantol ba?
Ayan, butiti o butiti o bantol?
Butiti oy.
Ah, butiti na.
Lami ng lami ng butiti te.
Eh, makahilo ng butiti, oy.
Bantol ba hila?
Ayan oh, butiti. Yabo akong kinazon. Ayan, puniton sa nato ni ay kay adugon. Ayan.
Agoy, agoy. Ayan, anugon. Yabo. Ayan puniton ay kay kapoy ra basket tong hawak og tinuwad-tuwad anig pinulot. Hmm. Dubay ang nayabo. Oh. Ah. Ayan. Puniton tani kay anugon. Ngit-ngit na ra ba? Naga, ngit-ngit naga. Ayan. Ayan, wala na. Pulot na nato. So, mga na. Mga na ta. Mga na mi. Muli na mi. Yan guys, oh. Kilom-kilom na. Napagyapoy tao nga naginhas dito sa dagat. Sa hunasan. Siguro ugma. Balik ko ugma. Kay daghan pagyapon kaayong kinason. Abi kadaghan sa kinason ay. Mapura lagi kag punit. Hmm. So may na lang ni atong makalibre tag sud-an kung walay gulay, so natay kinason, di ba? Ayan guys, oh, mao ni atong nakuha sa dagat. Ayan oh. Oh. Mga buhay na buhay na mga seashell. Hey guys, hugasan na natin ang ating uh, kinason. Ano ba tawag sa Tagalog nitong kinason? Kinason, mga kabibi. Kabibi ba yun? Hmm. So, huhugasan na natin guys. Hmm. So, isang ganito pala ang nakuha natin guys. Oh. Ayan guys, oh, malinis na siya. Wala na yung mga dumi-dumi. Ayan, malinis na siya. So, ihanda na natin ang ating mga rekados.
Nibukal lang ato ang na siya. So ilagay na natin ang ating malunggay. Ayan. Rin natin siya ng basil or sangig or bawing. Yan ang tawag sa amin. Hi guys, kain tayo. Yung ulam natin. Ito yung pinason. Pero konti lang kakainin ko. Kain.